New World United Kingdom Philippine Island Divine Government Administration of Living God. Each World Military Davis Dove Soldiers International Command. Third Summit Conference Meeting, National Assembly, October 29, 2023, in Celestine Covered Court, Barangay Gulod, Cabuyao, Laguna, Philippines.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Memorable pictures of the event and presentation.
Ang tunay na Dove Soldiers of God hindi susuko sa pagmamahal ng organisasyong ito, sapagkat isigaw niya ang organisasyong ito sa lahat ng balat ng lupa sa sangkatauhan na ang dala ay kapayapaan at kaayusan ng mga kaharian ng bawat bansa sa mundo.
Mula pa man noon, saksi ang kasaysayan. Galing di maitatangging taglay. Lungkot at hinagpis, patuloy mong tiniis. Sa ibang bansa'y iyong pinaghusayan. Ano man ang pagdaanan, kahit na anong hidwaan, tatapusin ng panalo ang lahat ng laban niya ng Pilipino. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing ng ating lahi na sa palad mo. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing mong natatag, ipagyamanin mo. Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Aking galing ipagpatuloy mo. Kaya hanggang ngayon, anumang larangan, lagi mong pinagtatagumpayan. Galing na iyong taglay, sipag at karunungan, ating taas noong pag-iingatan. Ano man ang pagdaanan, kahit na anong hidwaan, tatapusin ng panalo ang lahat ng laban niya ng Pilipino. Sa dugo ko ang gamit kong talento, hindi ko sasayangin sa kung ano-ano. Lagi kong pagbubutihan kahit saan man mapunta, hinding-hindi malilimutan kung saan nagsimula. Tuloy-tuloy lang ang pagtulong at hindi uurong sulong. Galing naman ako ipapakita sa mundo, galing ng Pilipino ipagpatuloy mo. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing ng ating lahi na sa palad mo. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing mong natatangi, pagyamanin mo. Oh, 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 oh. Aking galing ipagpatuloy, lagi mong isipin kahit nag-iisa. Tagumpay ng pamilya, pangarap makakaya. Sama-sama ang lahat, patuloy ang pangarap. Hawakan ang aking kamay, sabay-sabay na lilipad. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing ng ating lahi na sa palad mo. Ipagpatuloy mo, galing ng Pilipino, galing mong natatangi, pagyamanin mo. Oh, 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 oh. Aking galing ipagpatuloy mo, ipagpatuloy mo. Ang galing ng Pilipino, ang aking galing ipagpatuloy mo. Saan man makarating, ipagsigawan natin, Pilipino'y may angking galing. Angking galing ipagpatuloy mo. Ang galing ng Pilipino, ipagpatuloy mo. Galing ng Pilipino, ipagpatuloy mo.
Mula pa man noon, saksi ang kasaysayan. Galing di maitatangging taglay. Lungkot at hinagpis, patuloy mong tiniis. Sa ibang bansa'y
Maraming salamat po, mga mahal na sambayanang Pilipino, sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa aming organisasyon. Makaasa po kayo sa aming paglilingkod sa bansa. God bless you.